So yan guys, at yan po yung aming gagamitin para sa aming pag pamamanti po sa ilog. So si tatay po hihiram muna ng kawayan dito ah. At para po pamasak namin para po hindi magbuhol yung panty namin na gagamitin. At ngayon po ay dun sa aming pupuntahan ay medyo marami po mga siit sa isda.
Ay, walang panlimas. Stay.
So yan guys, at kami po ay mamamanti ngayong araw na ito.
Aba, tayo sasakwan ninyo.
Ayan po si Mahal.
Akala po namin maliit lang ang dadalhin na.
Lakad po sila.
Ay, hirmi mo sa kuya kay O J, yung sagwan.
At yan po, uh, sila po yung maglalakad muna dito sa may lutuan, yung dalawa ni Stin. Yan, at ano po ah, dito po nila kukunin yung bangka sa may lutuan.
Nandadasing kung labo.
Umulan tatay sanahan eh, kagabi.
Ganda naman dito. Puro ano, kahoy.
Ano, ang tubig.
Puro kahoy.
Yan sila. Sa may pilapil po sila naglalakad. Kami po muna ni tatay ang magkasakay sa bangka at kami po mamaya ay check-in daw po muna namin yung aming pagkakabitan ng panty. Hmm, tapos na, kakaunti na nga. Tulungan na ninyo si Teo. Una na kami.
Okay. Ate ako yung
Ano kaya?
Ba, maliliit pa tatay han eh.
Maliliit.
So yan po, at nandito na kami sa aming pagkakabitan ng panty.
Masilig pa.
At masilig pa daw po sabi ni tatay, kaya ngayon kami daw po muna ay magkakabit na itong kawayan. Papasak po namin para po hindi dumikit yung panty o yung lambat po na gagamitin namin diyan sa mga siit na iyan. Ah. At yan po'y mahirap pag uh, sumabit. Mahirap pong magtanggal.
Oh. Ba, lalim pala.
Ayan po yung dalawa. Paspas ng pamamangka.
Lalim pala dito. Tanong mo kay Lolo kung sisisisid.
Mahal ko daw sisisid. Kung sisisid ka daw. Yan po, apat na pamasak ang aming gamit. At ito po yung ginawa ni tatay na pangtabugaw. Yan po.
Mamaya, ma masilig pa.
At kami mag-iintay pa ng thirty minutes para po magkabit ng lambat. Yan po't kami po muna standby dito. Standby. Medyo na agos pa po ang tubig.
Ano yung natutulog?
Nakita.
Bibip, nagbibip.
Ay, baka masakatan yung goggles niya.
Yan, si tatay po ay inire-ready na ang panty.
Sige.
Mabuhangin pa. <laughs>
Hmm. Gora.
Ano mo?
Eh, yung ayan.
Wala mababahan eh.
Aba, ganun lang naman. Normal na ginagamit.
Aba, ayun. Please. Sakto.
So yan po at nagsisimula na magkalat si tatay.
Hmm. Tikbuan po ng tikbuan ng isda.
Nandito rin po kami kahapon.
Dala po kami nag-lunch.
Hindi ka lalampas yan sa may kiwit na kahoy. Hani tatay?
Dito pati ako sa kabila. Yung aking ano.
Dito ka hani sa labasan.
Oh.
Nakasabit po tatay. Yan, at hanggang diyan lang po sila sa may dulo. Abay talaga nga sis, mahal, mahaba pala yun hani.
Tatay, doon sa may dulo ay angat. Doon sa inyong unang kabit.
So yan po, at naikabit na rin po ni tatay dun sa may dulo. At dito naman po ay yung asawa ko ay aayusin lang yung kabilang dulo at medyo angat daw po. Tapos ay kanya po nang tatabugawin. Magsisimula na po siya magtabugaw. So yan na si tatay, magsisimula na magtabugaw. May dala na po si tatay kahoy. Kanya pong uug-ugin niyang pinakang sanga na na yan pong pinakang puno.
Yan.
Bay, ana. <laughs> Mala din yung pantabugaw, yung ginawa ni tatay. Yan. Yan.
Tapos ang piksan.
Katasis.
Palabog mo.
Ah, ganun palang paggamit na yun. Ganun palang paggamit na yun, tatay.
Patusok.
Ah, kala ko ihahampas din.
Patusok mare.
Ah, baga, tingnan nakakatuwa. Kami po ni Istin ay lalapit na.
Wait lang, ako bibigyan ng konti.
Yan, si. Yan po, at pumasok na yung asawa ko. Sa...
Ay, gusto pa na.
Yo, sige! Wow, galing! <laughs>
Ito mo yung bangka.
Baka maputol.
Huwag mo mo bilang. Lahat ay luto mo.
Ito tayo tumagog sabay.
Ano mo siya?
Feeling ko may huli dito sa may dulo, sis.
Kaya sabi ko dapat ay talagang
Ay, huli nga! Ba ito na, oho? <laughs> Tatay, marami na huli!
oh, dalawa!
Tatay, ang dami na! Ayan, mahal! Mga ano, tatay, yung talpa, ano, paltakan. Ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs> Yay! Marami kayong huli. Sis, yan na po si Istin.
Ang tawag dito ah.
Ayoko ko na may nilayo mo.
Ano ka?
Baka tungtong mo yung pantay. Magkakalibang.
Sis, doon ka na lang umakit mamaya. At ipapakita po ni Istin.
Uy, bambay din nga ah.
Buti tinayos ni Mahal, sis. Ayan guys, oh, wow! Ayan! <laughs> Apat! Wow! Lima!
Huwag mo tataas.
<laughs> Oh, tama na, tama na.
Ba't dito?
Hmm.
Ay, kumaka ng lupa. At yung iba lang magburit ng lumabaw.
Iyo. <laughs> Oh, ay. <laughs>
Bambay lang, oh, bulan-bulan.
Wala. Ay, oo nga eh. Bukma ka ng lupa. At yung palubagay at nang lumabaw.
So, yan po.
Eh.
Yan.
Ay.
<laughs> Sige. <laughs>
Tanggal ang ano ah.
Bilbil. Nakakatuwa po. Marami na kami nakikita ang isda.
Ginagawa na huli
Yan po. Yan. Kutabing.
Kung sa pulili, hagot. Oh, ikaw po to.
Malug nga ako katabi kay tatay. Ako nag...
Ah, tatay. Oo.
Abi, ano magagawa natin na sa munggab?
Ah, ayaw. Alam, ah, sanay na yata sa tao eh ay.
Matalino han eh. Yeah.
Oh, wala kayo naman sa katabi.
Ha?
So yan po, at kakalagay na po ni natatay. Kami po ililipat na dun sa may pailaya.
Oo, bay, oh.
<laughs>
Palayo sa banha. Wala.
Palayas.
Huwag mo bilisan.
Mas dapat dito mo dinala lahat dito ko sasakay ah.
So yan guys, at sa amin pong unang pagkakalat ang aming pong huli ay apat na kutabing. At ngayon naman po kami naman ni Istin nga na magkasama sa bangka. Yan, kami po ang namamangka dito sa isa at yung dalawa naman po ni tatay nauna na doon at sila po yung magkakabit ng mauuna. At kami daw po titesting pa doon sa kabila. At kami nga po walang nahuli, <laughs> apat lang. Kulang pa, tigigisa lang tayo sis. <laughs>
Wala pa si Maloy ni nanay.
Oo. So yan po, mamaya uli. Tatay, maganda doon na sa may doongan.
Ha?
Doon sa may doongan, oho.
Ay, ayaw naman sa munggab ay.
Ha?
May huli nga si Kuya Ray kung ano ay.
Wala, musog.
Oh.
May banak, malaki.
Oh, sabi na, may banak oh.
Ayan oh.
Wow, may banak.
Tinga, tinga.
Oh, ha? Oh.
Ito kayo mo, saka mo pala say.
Putukin mo na daw.
May isang banak na huli.
Oo, oh, meron na si Maloy. Si nanay na lang wala.
Ah, lapos na ako.
<laughs>
May kaparte na si na Maloy. Si nanay na lang wala pa.
Wala ka na lang, wala ka nakalagay.
Oh, kakalagay na uli.
Tuhulog na na stay. Igihin mo ha. Mga ayaw eh.
Ayun, tatay. Ay, abangan na po lang natin tatay siya. Abangan na po niya eh.
Ako pa. Small thing.
Kasi, kasi ako nasa Ale, na naman, oh. Laki.
Laki ba na, lipain.
Paano na ito?
Wala nang naliguhan.
Sa may mga siit na na. Papatangat.
Pwede, oo. Meron pa dito pala. Mars, as atras.
Teka, wait.
Oh, di ko na makita.
So, ayan guys. At ayan po, sobrang haba po nung ikinabit ni na tatay na panty. Nilahat po nila yung dalawang banata. Kaya po mula dito sa dulo na ito, hanggang doon po sa dulo na yun ah. Sobrang layo po. Baka po itilas na namin kalat at kami pauwi na din. Napapalaban po si Sting sa pagtatabog ng isda.
Ay, wala. Wala na si para maliliay. Para lusot pa.
So ayan na po at nagbabanto na uli si tatay ng panty. May anim na daw po silang pirasong huli doon. Plus may dalawa po dito. May wa.
Ilan na? Anim pa din.
Hindi ito ganito kahaba.
Yan na po oh, si tatay.
Isa lang.
Marami na daw po silang nahuhuli. Iya, kitang-kitang isda. Nagkukulay silver. Iya. <laughs> Si Sting naman po dito ay wala nang ginawa kundi maglangoy. Nagagandahan po siya daw maglangoy at ngayon daw po ay malinaw ang tubig.
Kaya tama ba?
Baka na may isa yan.
Pag malapit ay kalagay mo na. Nang, nang umilog sa akin, bal.
Ah, malapit na nga sa kibal ay. Bayan na sa kibal mismo. Dito muna sis dalhin. Sige sis, angatin mo nga.
Ito, kaya iyak yung isa.
Iyo. <laughs>
Oh, oh.
Pulis banak, mahal.
Ang ilaw.
Um,
Kaya bibili na lang ating panty. Para, ay,
Salaan ba natin? Ayos na.
abo, hubay na naman. May isa na naman. Wow.
oo, huwag ka sumagwan. At nauuna.
Na.
Pwede, oh, isa pa. Iyak, iyak.
Dalawa pala ito pa kaya kaya.
Smile, mahal, smile.
<laughs> Si Maloy. Kasama natin si Maloy.
Dito na po. Palangoy-langoy. Wow, maraming kaming, ito ang maraming huli. Hani?
Narito pa ang isda sa may bandang ilayo po. Ano?
Hindi na daw po. Last na namin itong kabit at kami po ay pauwi na.
Kaya tatlong
Gawa po ng ano ay, nalalim na po ang tubig.
Rarami ng layak.
Stay.
Ay, kasama.
So yan po, at kami naman ay pauwi na. At mamaya na lang po na ipakita sa bahay yung aming huli. At hindi na po namin natanggal po dun sa aming uh, panty yung mga isda. At doon na lang po sa bahay. So yan na po yung aming mga huli.
Ay, may banak kan eh.
Yan o, banak, banak, pulos banak. Ito po ang masarap isigang sa katmon.
Malapit.
Yan. At may dilawan. Aba, ano tatay ito? Banak din?
Hindi.
Para po ito iba.
Bulan-bulan.
Bulan. Yan po, may huli pala kaming bulan-bulan. Yan po, may dilawan. Bukat.
Nakatembol mo. Ako ng dulo. Yan ah. Yan. Ay, abay, papag. So, lukot-lukot. Bakit kaya?
Ay, baka po yung dati nakahuli ng kung ano sa kanila dun sa...
Oh. Oh, dami din.
Tayo na ngayon. Ha? Tayo na ngayon.
Saan daw?
Baka tayo hindi pailawan doon.
Saan?
<laughs> Pag hindi flashlight ay. Ano ba din ngayon lumagat sa
Ay, sa ka ma, sa kay di kuwan, isa. Ay, naka naninay. Tinaw ka naninay, baka natin.
Ha? Tayo pala eh. Titi mga rito, ano yata pa, hindi tayo pala. Ay, nakakanood sa piyan eh. Bibili na rin.
May patubig na namin dito. Yan eh.
So yan po yung aming huli. Marami-rami din, abo.
May isang kilo siguro yan.
Mhm. Ito lang naman ang masarap diyan eh.
Kaya kay, kayo magdami ng ating tig-isang pante. Paggabi tayo mga mante. Paggabi tayo titir doon sa, alam mo doon sa, sa
So ito po kami nakain na ng ate. Ulam namin yung aming huli kaninang banak.
Kain po.
Mm.
May video ng mga kwan ah.
Masarap ang ano ay, masarap ang kurok. Paborito kong isda. Wala.
May nangangaroling po ngayon dito. Oh.
Iyo.
Iya.
May dansan eh. May may sayo.
Kala ko mga kapi, kala ko kapisalan pati kala ko ano tawag dito, barangay ah.
Hindi, sa school.
Mga P T A. Nasa, nasa, nasa pala sila.
Kala ko, kala ko may ano, ano sayaw.
Para sa Turkey na.
Kaya iya.
Sa hotel nga.
Ay! Paspas!
Kanila yan. Di pa yata dito, doon pa yata.
Selling lanterns on the street. I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts.
Oh, may sayaw, may sayaw yata. Hop, hop. Mag-head spin daw. Yan. Ito po yung mga teacher ng Abyawin. Saka po yung iba yung mga parents.
Sabi mo na, Maloy. Yan yung slipper mo.
Kasi maputi ang sa gitna.
<laughs>
Ingat kayo!